Na unit ninyo, task force.
Uh, yes, sir. Uh, I will uh, verify on that, sir. But yun nga, sir, uh, kin uh, confirm nila na isang drug operation yung video. With respect to the video lang, sir. So, hindi rin naman kami basta makapagtanong sa kanila ng mga details, sir, kasi that's very confidential. Pero with this if uh, development, sir, uh, I will coordinate with their head, uh, Attorney Galicia, sir, para ma mabigyan ng linaw po ito immediately.
Please, please. Thank you, thank you.
Thank you very much, Mister Chair.
Please, uh, tuloy mo.
Tsaka sir, nung April nineteen po, ang dami po niyang message na ano, na naghahanap po siya ng drugs. Ang dami po niyang message sa, sa messenger niya na naghahanap po siya ng drugs.
Sino nagme-message?
Yung F B po ni John Ber Francisco.
John Bel Francisco.
Opo, tapos po, wala po siyang, maha, ma, wala pong kumakagat sa kanya kasi hindi naman po ganun yung linya niya. Walang maniniwala sa kanya. Then meron pong isa na,
So, so, so ibig sabihin, anong tingin mo doon?
hindi ko po alam eh, kasi ano eh, nung time po noon, sabi po nung, sabi po sa akin, opo, missing na po siya noon.
Missing na siya at that time, ha? Habang missing siya, naghanap siya ng drugs through his Facebook.
Ang drugs po. Opo, April nineteen. Opo, through, through messenger niya.
So, kung ako, ako, pulis ako, ha? Ah, madali ko lang sabihin na ginamit ng mga tao naghawak sa kanya ngayon, yung kanyang account para palabasin na involved siya sa drugs, na naghahanap siya ng drugs.
Yes po. Nag,
Yan ako ha, simple uh, ko lang yan. Yung tao na may hawak sa kanya while he is missing, ang gumagamit ng kanyang account para palabasin na he is into drugs.
opo. Opo. Tapos po, may video po siya na naghahanap po siya ng drugs. Tapos yung mata po niya doon, parang galing siya sa iyak. Sobrang balisa niya po. May, may video po siya doon, na-videohan po siya nung ano. Sinend po sa akin ng, marami na po kasi nung time po kasi na nag, nag ano ako ng missing siya. Ang dami na nag, nag-send sa akin na mga video po, tsaka mga message na naghahanap daw po si John Ber ng drugs. Na may mga screenshot po ako noon. Tapos ano po, nung last na message niya po, ano po, two years na po.
Eh, ilang years na kayo nagsama? Two years.
Opo.
Sa two years yung pagsasama,
Nag, nag,
obserbahan mo ba siya na gumagamit ng drugs?
hindi po. Hindi po. Wala pong ganun. Never po.
Sigurado ka?
Opo, promise po.
Hindi ka pwede magsinungaling dito, ha?
Opo, opo. Never po talaga.
Okay.
Matagal na po kami. Nag, naghihiwalay lang po talaga kami. Tapos, ano po, nagbabalikan lang kami. Pero, never po talaga. Never po.
Sige, tuloy mo.
Tapos, nung April nineteen po na, April nineteen po na, na ano siya, sa mga message namin na nagme-message sa akin. Nung April twenty, doon ko lang po nalaman na ano nga po siya, na nadukot na daw po siya.
Tapos, neto na po, nung pinaasikas, nung inasikaso na po kami ng N B I lahat ng mga nadukot, nadukutan na family, tinulungan po kami ng N B I. Nakuha po nila yung dalawang asset noon. Nakuha ko po, nakuha ko din po dun yung relo ni Daddy. Pero yung relo, relo po ngayon ni John Burr is nasa pangangalaga po ng N B I.
So, sa nasaan itong dalawa ngayon na asset ng N B I?
Ano po, ah, nakakulong, sabi po sa akin ng N B I, ano, nakakulong po daw ngayon, pero hindi po sa, ka-, sa kaso na nandukot sila.
Kasong drugs.
Opo, yung kaso po ata sa kanila drugs.
Pero inaamin nila na
Opo, inamin po nila, nag, nag, yes po, opo, yes po, inamin po nila.
kasama sila sa pagdukot. Sino daw kasama nila?
Mga taga R D E U daw po.
Ha?
R D E U daw po.
R D E O ng
Camp Bagong Diwa daw po.
Camp Bagong Diwa.
Opo. Inamin po di,
So, this is N C R P O. N C R P O, di ba? R D E O ng N C R P O. Kaya ang mahirap dyan kasi, alam mo, kagaya nung kanina, ginagamit pangalan N B I. N B I. Ngayon, ginagamit naman pangalan R D E O. To mislead the investigation ba? Mahirap ito. Pero kung ma-confirm natin na legitimate anti-drug operation ito, pero N B I, baka nga R D E O. It depends. Kaya part of your investigation ito.
Yes, sir.
Sige, tuloy.
tapos ayun na po, ano, nag, sabi po nung N B I sa amin is nakakulong sila pero hindi po about sa kaso nila na pandudukot. Marami na po silang dinudukot. Nag-, nagsalaysay din po doon yung dalawang nakuha ng N B I na asset na simula unang dinukot nila hanggang sa dulo na dinukot nila.
Nakausap mo yung uh, mga relatives ng ibang nadukot nila?
Yes po, kasama ko po sila lagi.
Ano sila? Ano sila? Ano yung mga biktima na nadukot?
Ano po, ah, yung iba sinabi ano daw, marijuana, drugs, ganun.
Ano?
Sa mga marijuana daw po,
Ano, ano?
yung iba po, yung mga case po nila, sinasabi daw is marijuana, drugs, ganun po.
Drugs.
Opo. Pero, hindi po.
Hindi kasama sa e-sabong. Hindi.
Hindi po.
Drugs, marijuana.
Mm-hmm.
Sige.
Tapos, ayun po, yung, nung time na po na, ano, edi sabi po, sabi, pinaano na po namin sa N B I lahat ng, ano, lahat ng, lahat po ng mga nangyayari, inano na po namin sa N B I lahat. Tapos nag-aantay na lang po kami ng update. Tapos nung sabi po ni Mama is sabihin ko na daw po dito, sa mother ni John Burr na yung sa about sa case ni John Burr.
Okay. Uh, may idea ka kung saan nakakulong yung dalawa na asset ng N B I?
Alam po nila, ano, nila sir, nila sa N B I. Task force.
Attorney, please, tulungan niyo kami dito ha.
Alam po nila.
Malocate ito, saan itong dalawang tao.
Yes, sir. Uh, I, I promise this body, sir, that uh, I will update you as up. Uh, hindi ko lang po, hindi lang po ako makakomment dahil that's uh, an active case being investigated by the Task Force Anti-Illegal Drugs. Thank you, sir.
Thank you. Ano pa? Ano pang masasabi?
Kasi sir, ano eh, matatanggap ko pa po kung totoo po talagang nagda-drugs yun or nagbebenta. Hindi po eh. Hindi naman po talaga eh. Kaya pinupush ko po yung case niya before na ano, na nasali daw po siya doon. Eh, hindi po talaga yun siya nagaganon. Kahit po, kahit saan wala po siyang record. Kaya ano lang po talaga yung work niya, sa online sabong lang po talaga.
Online sabong.
Opo. Yung, wala po.
May kaso siya doon?
Yung work niya lang po, online sabong po talaga.
O work niya?
Na- Wala po siyang ano history ng case na may drugs or ano, wala po.
Thank you. Uh, si D G, yung uh, may sinasabi siya dito sa kanyang affidavit na meron daw mga coordination papers yung uh, R D E O doon sa Meycauayan Police Station sa pag-conduct ng operation against dito sa kay Janber, uh, apelyido Janber?
Francisco po.
Janber, Janber Francisco. Please, uh, ipaproduce nyo ito, itong mga coordination papers na ito.
Yes, sir. Uh, we will coordinate with uh, Meycauayan City Police Station, sir, and uh, to secure those uh, documents, sir.
Thank you, salamat.
Thank you po.
Ano ba, meron ka pa sabihin?
Wala na po.
So, that's all.
Opo.
Maraming salamat, ha.
Thank you po.
Thank you. Thank you, attorney. So, Kumsek, from, from here,
Thank you, sir. No.
saan ka? Case number five. Meron, sino yung mga paupuin niyo muna? Santa Cruz, Laguna, eleven May twenty twenty-one. Ito yung kaso na may may nakasibat at sinabi na sibat na kayo dahil uh, na-hold kami dito. Nasaan na yung mga nakasibat? Pabilisan mo.
Kevin Morris Jordan, Paul Pascual, Dondon Caltisen, Jeffrey Santiago alias Ipi, Jericho Ignacio, Gerald Ignacio, Lowell Oropesa.
Tapos maya-mayang bandang nine, nine A M, kumatok po sa akin si Jeffrey Santiago po na may trouble daw po sa loob ng sabungan. Sila Jeffrey Santiago po kasi katabi po namin kubo po yun eh, na naglaban din po ng May ten po ata. Yun lang po, sir.
Jeffrey Santiago, ano yung sinabi mo sa kanya?
Yes po, sir. Sir, yung sinabi, sinabi ko po yun kasi po, kwento ko lang din po, sir, ba- bago po namang malaman ni Muy Muy na nakahold po sila sa loob, kami magkasama, sir, eh. Magka, may nag-text po sa kanya yung Bornok na kailangan ka dito, kailangan ka dito, nakahold tayo. Yun po yung si, ginawa naman po ni Kiel Daniel Ball, lumapit po siya kay Morris, mo Kevin Jo- Jordan po. Como si Morris nga po talaga may alam doon, tinatanong niya po kaya ano po kaya ang dahilan kung ba't sila na-hold. Ngayon po, di sina, ito po narinig ko, sabi ni Morris, pag tinanong kayo kung ba't kayo nandito, sabihin niyo lang kung mga lockdown, walang tupada. Gusto niyo lang din ma maano pat money, kung malaki pagka sinuwerte, baka makapag-uwi ng konti. Pagka di okay na po, nasabi na po ni Morris yon, pumasok na po tong kay El Daniel. Ngayon po, si Kevin Jordan medyo po nakakutob na baka madamay tayo, ano, baka madamay tayo, alis muna tayo dito. Kasi sir, di naman po talaga kami magkasama po eh. Iba po kaming, iba po kaming, iba po yung lakad namin. May ten, May ten po ng umaga, umalis kami sa amin. Umalis kami sa amin, sumama ako kay La Morris magsabong. Kay La Morris magsabong.
Pero sandali ah, ikaw ay taga saan ka?
Pul Pulong Buhangin din po, sir.
Ha?
Pulong Buhangin po, Santa Maria.
Santa Maria, Bulacan.
Opo.
Lahat itong nawawala, si Mark Joseph Ignacio alias Burnok, si Glenn Arsen Germar, Ronaldo Agandiano, Narciso uh, Nerio Anticristo, at Gil Daniel Bohol.
Opo.
Lahat sila ay taga Barangay Pulong Buhangin, Santa Maria, Bulacan.
Ang kakilala ko lang po dun, sir, si Bornok Mark Joseph, Kel Daniel, Glenn Arsen po, kilala ko rin po. Yun lang po kakilala ko dun.
Yun ang kilala mo.
Opo.
So si Kiel Daniel, tinext siya or tinawagan ni Burnok na punta ka dito dahil uh, uh, may problema tayo.
Opo. Ang akala niya lang po noon, ano eh, parang galing nga po sila ng penalty. Kung po malapit na yung pantatlong laban nila, iniisip niya po, baka mali na naman daw po yung timbang ng manok, penalty. Kaya po nagtanong, eh, si, po, si Muy Muy po, kasi yung Kel Daniel po kasi sir, ngayon lang din po, ang unang laban po nila noon, wala rin daw, wala rin pong alam talaga eh.
So, ano nangyari nung pumasok si Kiel Daniel Bohol doon sa loob ng sabungan?
Nag-aya po yung, nag-aya po si Kevin Jordan na labas daw po muna kami, layo lang kami ng konti. Kung sakali mang baka magka-trouble, madamay pa kami. Ikaw, gawa po na, hindi naman po sa akin iba yung tatlo sir, talaga mga kababata ko naman po.
So meaning, nagdududa na kayo na uh, meron silang ginawang panyunyupi, sibat muna kayo dahil baka madamay kayo. Parang ganon.
Sa akin po sir, wala, hindi wala pa pong ano na ganun eh. Nagawa po ng si Morris nga po, kumu siya nga po sa bungero, nakita kong aligagana. Parang kinabahan na rin po ako. Ngayon po, yung tatlo po, wala naman po talagang kamalay-malay, nasa kubo lang. Naisama lang daw po talaga sila eh. Naya ko, sinama ko na rin po sa van namin, kung maluwag nga po. Sabi ko, tara, di naman po kami, wala po kami sir, bala umuwi pa talaga nun. Hinintay pa po namin sila sa labas. Hinintay pa po namin yung text nila eh. Kasi nga po, baka po, ano lang po eh, trouble lang po nung sa kilo. Sabihin po nilang ano, iniwanan po namin, ganun po.
So, hinintay ninyo sila sa labas.
Opo, inabot pa po kami ng magdamag, sir.
Magdamag.
Bago po kami umuwi ng Bulacan.
Ano, no?
Bago po umuwi ng Bulacan.
Umuwi kayo ng Bulacan na hindi talaga nakalabas ito sila.
Opo, wala pong text eh.
Wala nang text.
Wala pong text kahit. Kaya po umuwi na po kami ng Bulacan.
So, missing na sila.
Yun po.
Pero confirm niyo na nandoon sila sa loob. Kasama niyo sa, sa kasama niyo sila pagpunta doon.